Hi guys, good morning. So di ako karon sa balay sa akong erpat. Wow. So entrance pa lang nabungad na ning nindot kayo nga kuan orchids. So ni ilang balay, guys. Again, wow. So nindot tan-awon kay sa entrance pa lang sa balay. Kita nimo pero mao ni pinakanindot, guys. Yan, piyan ka. Wow, grabe. Nagkamabaw kayo ug mga kawatan, makawat jud largo ning mga dalandan na, guys, aron daghan nagbunga. Basig gibali-bali ng udit. Namunga gyapon. Ayan oh. Oh, naa pa gyud diri pikas, guys. Medyo ayan oh, against the light ra. Pero kita gyapon. Na pungpong ang mga bungas dalandan. Basig gipang udit-udit na. Pero naa gyud ko nakit-an nga medyo stunning gyud tanawa, guys. Gwapo kayo, violet na violet ya. Orchids gyapon na siya. Wa ko kay mo usingan, basta orchids na siya, guys. Nindot, violet kayo ang iyang color. Siguro dili lang siya vibrant tungod sa camera and sa lights, guys. Thank you for watching. Bye-bye.